Magandang gabi sa ating lahat. Narito ang latest update sa magiging lagay ng ating panahon. Patuloy pa ring nakakaapekto ang Northeast Monsoon sa Northern at Central Luzon. Magdadala ito ngayong gabi ng mahina hanggang katamtamang pag-ulan sa bahagi ng Cordillera, Cagayan Valley, Aurora at Quezon. Dahil naman sa easterlies o ang mainit na hangin mula sa Pacific Ocean, ang bahagi ng Bicol Region ay makakaranas din ngayong gabi ng scattered rains and thunderstorms. Dito naman sa Metro Manila at ibang bahagi ng Luzon, inaasahang bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan ngayong gabi. May posibilidad pa rin ng mahihinang pag-ulan o pag-ambon, lalo na sa madaling araw. Sa Visayas at Mindanao, wala tayong inaasahang malawakang pag-ulan ngayong gabi. Kung may mararanasang pag-ulan, ito ay panandaliang buhos lamang na dulot ng easterlies. Wala rin tayong binabantayang low-pressure area o bagyo na maaaring makaapekto sa ating bansa sa susunod na tatlo hanggang limang araw. Tingnan naman natin ang lagay ng panahon bukas. Bahagyang hihina ang epekto ng northeast monsoon. Dahil dito, inaasahan ang maulap na kalangitan sa bahagi ng Cagayan at Batanes, habang magiging maaliwalas naman ang panahon sa ibang bahagi ng Northern Luzon. Posible pa rin ang mahihinang pag-ulan dulot ng amihan. Sa Metro Manila at ibang bahagi ng Luzon, inaasahan natin ang generally fair weather condition. Magiging maaliwalas ang umaga hanggang tanghali, ngunit sa hapon at gabi, may posibilidad ng panandaliang buhos ng ulan dala ng easterlies. At ang temperatura bukas sa Metro Manila, twenty-three hanggang thirty-one degrees Celsius. Tagaytay, twenty hanggang twenty-nine degrees Celsius. Baguio City, fifteen minimum hanggang twenty-four maximum na temperatura. Laoag, twenty-two hanggang thirty-two degrees Celsius. Tuguegarao, twenty hanggang twenty-nine degrees Celsius. Legazpi, twenty-four hanggang thirty degrees Celsius. Puerto Princesa at Cuyo Islands, aabot sa thirty-two degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, wala tayong inaasahang malawakang pag-ulan bukas. Gayunpaman, mataas pa rin ang tsansa ng isolated rain showers, lalo na sa hapon at gabi. Kaya't huwag kalimutang magdala ng payong bilang panangga sa init ng araw at posibleng pag-ulan. At ang temperatura sa Iloilo at Metro Cebu, twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Tacloban City, twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Zamboanga at Metro Davao, aabot sa thirty-three degrees Celsius. Cagayan de Oro, thirty-two degrees Celsius. At sa lagay ng ating karagatan, May nakataas pa ring gale warning sa mga baybayin ng Cagayan, Eastern Coast, Isabela, Northern Coast ng Aurora, at Northern at Eastern Coast ng Catanduanes. Sa mga lugar na ito, hindi pinapayagan ang paglalayag ng mga mangingisda at maliliit na sasakyang pandagat dahil sa posibilidad ng malalaking alon na maaaring umabot sa four point five meters. At sa ating three-day weather outlook, sa mga pangunahing lungsod sa Luzon tulad ng Metro Manila, Baguio at Legazpi City, mahina ang epekto ng amihan sa linggo kaya't medyo mainit ang panahon. Ngunit pagsapit ng Lunes o Martes, posible ang panibagong bugso ng amihan na magdadala ng maulap na kalangitan at mahihinang pag-ulan. Sa Metro Cebu, Iloilo at Tacloban City, magpapatuloy ang maalinsangang panahon sa susunod na tatlong araw, maliban sa posibilidad ng pulupulong pag-ulan tuwing hapon at gabi. Sa Metro Davao, inaasahan ang scattered rains and thunderstorms sa linggo dahil sa easterlies. Pero sa Lunes at Martes, magiging maalinsangan na muli ang panahon. Sa Cagayan de Oro at Zamboanga City, wala tayong inaasahang malawakang pag-ulan sa susunod na tatlong araw, maliban sa pulupulong pag-ulan sa hapon at gabi. At iyan po ang latest update natin sa lagay ng panahon. Para sa mas marami pang weather updates, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin din ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga balita ukol sa lagay ng panahon. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.